Ngayon?
Wala, wala.
Wala.
Grabe ang lamig sa katawan.
Sabi, sabi niya eh, nakapatay ka pa daw, nakapatay ka daw eh.
Oh. Namaga oh.
Sabi ni Kalong daw.
Ngayon lang ako naka-massage ng ganito na bumukol dito.
Ne?
Hindi ka pilihan ba?
Oh, dito sa pay, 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 pay.
Hindi ka pilihan ba?
Di ka yan mga, di ka mga garapata na.
Hindi. Lisay-lisay ni sa, para bang kulani ba?
Hangin yan, hangin.
Oh, ha, ah, lamig yun, lamig.
Parang, mm.
Ayan.
Lamig yan.
Matanggal yan.
Ayun, oh, laki, no?
Mm.
Kaya pag mayangin sa katawan pa, parang mabigat sa katawan pa?
Binabasag yan eh.
Mm. Ha?
Mabigat ang katawan mo pag mayangin ka sa katawan?
Oh.
Kaya parang pag, pag minsan parang ang sakit ng katawan ko,
Binabasag.
Parang
ano?
Pero ang tigas niyan.
pilay din yan to, no?
Di
Are, are, are.
Oh, pilay hangin.
ka pwede maligo niyan. Di di masakit re.
Sakit to?
Di, ma, ma, madudurog man to.
Sakit yan, ha? Lamig, lamig yan eh.
Hmm.
Are ko.
Yun, oh. Mm.
Buko, parang bukol na eh, no?
Parang ako'y nag-ano ng pisil ng ano eh.
Ano kasi yan? Sa sobra na rin ng ano nitong bata na to eh.
Yung ang aking ano, sa napila ito sa basketball nila ito dito.
Yan, Toy. Katapos mo maghilo, Toy. Mag ano ka. Sumali ka doon, Toy, oh. Sa
Bi
Sakit, sakit.
nag-ano ng bangka.
bili daw siya ng isang buting gin.
Lagi. Sakit pa rin pa. Ah, sakit.
Madudurog ko lang.
Ano ka doon, sumali ka doon.
Ba't yung kabila to wala no?
Eh, mayroon din yan, ah, you know.
Mga na.
Hmm.
Kanina pa, Toy? Tawag?
Kanina pa yun, ma.
Ha?
Mga thirty minutes na.
Di ah.
Kanina pa yun.
Oh, thirty minutes.
Meron na.
Puntahan ko. Baka mamaya.
May bigyan nga siya ng apat na libo, kuhain ng araw. Nga mga haluan pa maglangis to og ipikasin lang day.
Maganit yan.
Maganit.
Ah, mo ganit day.
Maganda talaga hagod pag may, may langis.
Mm.
O kaya baby oil. Ay ako naman ay naglangis talaga. Mahal.